Ayun, so mga idol, dahil nga walang ilaw ngayon sa Batanes, ah, ito pala yung aking uh, kinuwang lodging house mga idol, no? Yung accommodation natin, no? Uh, Marfel. Marfel Lodging, no? Ah, kasi dito nagkaroon ng parang brownout nga ngayon mga idol, no, sa Batanes. Um, five P M pa raw magkakaroon ng ilaw. So kanina pa kami dumating mga I think one o'clock. So two thirty, ikot muna tayo mga idol. Imagine mo, laki ng nakuha ko accommodation, no? Maniniwala ba kayo eight hundred pesos lang yun, di ba? Kaya ganyan lang siya. Ang makakatuwa sa Batanes mga idol, iwanan mong ganyan bahay mo, walang papasok dyan. Grabe dito. So by the way, yung nga pala accommodation natin, eh, malapit lang dito halos. Ito po yung Petron na yan, no? Nadaanan natin yung Petron. Yan po yung itsura ng accommodation ko, grabe. Diba? So gagawin natin mga idol sa Batanes ngayon, uh, walk tour lang tayo along National Road, no? And babayaran ko pala yung, uh, babayaran ko yung ano, lodging house na yung in-stay ko for three, three nights. No, uh, kasi flight ko na bukas going back to Manila, no? Ito yung Petron mga idol yan, no? Kaya, kaya pag hinanap nyo siya, tapat niyan bridge. Yun na yun. Yung Marfel na lodging house, no? So, pero siyempre mga idol, i-check nyo pa rin. Baka naman napanood nyo itong video ko, mga matagal na. Kasi ngayon is uh, February, ah sorry, April nine, two thousand twenty-four. So baka pinapanood nyo to na masyado nang matagal eh. Diba? So possible mag-iba yung rate nila pag matagal na matagal na. So sa ngayon kasi eight hundred yung bigay sa akin ni ate. Samahan nyo lang ako kasi mga lods. Parang ang dami ko nakain buko. <clears throat> So, excuse. So ito pa rin yung Caspo Road. Ito yung tinahak ko mga lods eh, yung Caspo Road. Papunta dun. Caspo is dire-diretso na yung puntang, papuntang airport mga idol, no? Right? Yun yung sa may P N B. Yun, diretso, P N B, diretso yun. Papuntang airport. Caspo Road. So, ito yung kanilang national road. Tinatahak natin yung national road nila. Alright, so. Oh, shout out na, idol. Yun, oh. <laughs> Okay. Inaarkila nyo lang yung bike na yan? Inaarkila nyo? Sa inyo. Saan saan ang punta nyo? Court? Maglalaro kayo doon? Sige, punta ako doon mamaya. Tingin tayo. Ano laro nyo? Basketball? Sige, sige. Ingat, ingat. Mamaya. Oh, shoutout sa inyo, ha.
Doon din, uh, may babayaran lang ako dito tapos diretso ako doon. Okay. Visit ko yung YouTube channel ko, ha, ah, Kamahalan Idol. Lalabas ka doon mamaya. Popost ko na to eh. Ha?
Ano, ano?
Kamahalan Idol. Ah, yun ang aking uh, YouTube channel.
Kamahalan ay sa YouTube.
Yes, ha? Okay, ingat, ingat.
Shout out!
Ayan oh. Pangalan mo, Idol?
Fritz.
Fritz, okay. Sige, sige. Thank you, thank you. Ito yun, ito yun. Dito, dito yung pupunta sa J F B, no? So, dito ko nakausap si ate. Ayan na. Ay, iba na. Ay, si ate. Hi po. Wala pa si ate, no?
Ay, si na Ma'am Te po.
Ah, wala pa.
Wala pa, sir.
Sige, okay lang. Mamaya na lang. Walang ilaw, eh, no?
Oo nga, ang init.
Gulat nga ako, eh. <laughs> Eh, lumabas muna ako ng accommodation. Doon ako sa, ano, eh. Sa Martel.
May ano naman kayo dun, sir?
Oo. Sorry?
Naka-genset pa naman doon.
Naka?
Genset kayo dun. Wala.
Ay, hindi ko alam. Parang wala, eh.
Pero parating yun, sir, mayang alis.
Okay lang, okay lang. Labas muna ako. Walang ilaw. Babayaran ko sana yung ano mamaya.
Ay, sige, later na.
Ah, balik na lang po ako. Thank you po.
Ay, sir.
Hi, Idol. Ayun, ah, ayun. Dito, dito ako nagpunta. Kakalakad ko sa Caspo, no? Naka, nung Sunday, no? Doon ako napunta. Actually, gusto kong balikan din yung halo-halo. Kaya lang, busog na ako, mga lods, eh. Diba? Ah, medyo ano eh. Tingin ko, tingin tayo kung makakarent tayo ng bike, ha. Hindi ko alam kung makakarent ako ng bike. Tingnan natin kung makakapag-rent ako ng bike dito. No? Kasi gusto ko mag-rent ng bike eh. Gusto ko mag-bike papunta dun. Hindi naman ganun kaano yung araw eh. Ito may mga coffee shop dito, no? Along Abad Street. Ito, ito Abad Street. Yan, Abad Street. So, pwede mong diretso yun to. Ito nga pala yun, no? Shane Dels pala siya. Shane Dels, no? Oh. Ito yung kanilang uh, uh, isa sa mga inn dito and cafe, no? Pwede kang magstay, no? Yun yung gagawin natin. So dito, ikot muna tayo dito. Ito may coffee shop dito. So tingin-tingin tayo dito kung ano meron. Tara. So, alam ko nag-serve siya ng mga silog dito eh. Mga silog-silog. Hello po. Hi, pasilip po. Ah, so may mga cup sila dito. Meron kayong mga silog-silog, no? Ah, ano yun? Anong oras po kayo nag-open?
ten.
Wow, ten until...
ten P M.
Ah, ten to ten. Okay, sige, sige. Kasi pag breakfast eh, di ba? Mahirap. Uy, astig na to. Ang ganda, oh. How much po yung ganito nyo?
Daddy, magkano daw yun?
three twenty. Eh, meron palang presyo. Ang ganda, oh. So, ano, drop kayo dito, mga lods, no? Diba? May mag kasi minsan hirap mag-breakfast eh, diba? So, daan kayo dito, meron silang ano, dito may coffee shop dito, no? Oh, mukhang masarap yung mga coffee nila. So, pwede tayo mag-drop, no? Uh, may mga silog sila dito. Gusto niyo mag-try ng mga silog nila.
Ito kasi simple lang mga lods eh, di ba? So lahat ng may mga karamihan may mga wifi naman sila, no? Ayan, oh. Available na piso wifi. Uy, fifty pesos lang, oh. Di ba? Ayan, oh. Bayad ka na lang, oh, kung gusto mo, forty-two. Di ba? Ayan, oh. fifty-five. Mangga. Ito, oh, pera sila dun, oh. Bayaran mo na lang, di ba? Lagay mo na lang dun, di ba? Ganun lang naman mga idol, eh. Ito, may mga sari-sari store din dito, di ba? Tingin tayo doon. Oh, meron palang ano. Cebuana pala dito, eh. Di ba? Ito, may gulayan din, oh. Oh. Dito sa Abad dyan, ha. Madami, madami naman pwedeng puntahan dito, mga lods. Oh, di ba? So, mamaya try natin siguro. Try natin mag-arkila ng bike, no? Makakakuha tayo ng bike. Pero kung walk tour, walk tour lang muna tayo ngayon, mga lods. Maraming accommodation dito. Kasi nakaraan sa Caspo, Caspo kasi hindi niretso kong daan, eh, Caspo Road. Medyo, ah, yung ginawa natin dun sa Caspo. Kasi yung tumbok ng airport, Caspo Road. Kaya medyo ano lang tayo, naglakad-lakad tayo ng konti. So marami rin, marami rin ditong ano. Marami rin dito. Ayun oh. Oh. Ay, tindahan pa ng tuna dito oh. Dami isda oh. Ayun oh. Yung mga isda mga lods, sa tuna yun oh. Sarap, di ba? Tuna. Kahabaan ng Abad mga idol, makikita nyo yan. Di ba? Tuna, no? Astig. Sarap ng tuna. Abad Street. So gawin natin paikot pa ganun, papunta sa kabila. Hanggang makarating tayo ulit ng plaza. So yung mga tindahan naman dito. Diba? Yung mga grocery din dito. Wala, puro local ano eh, coffee shop, no? Ganda rito mga lods, no? Ayun, no? Kaya gawin natin, ano, di ba? Gawin natin. Suyurin natin itong buong street na to. Marami siyang kanto-kanto eh, pero kung tatahakin mo na isang daan, ayun, may motorbike rental dito, yung mga tropa natin, mga rider dyan, mga lods, no? May available dito, ayan, no? Ayan. Diba? Pwede kayo mag-rent dito, di ba? Ayun, may mga rental sila.
Marami dito mga lods. Ayun, oh, ayun, oh. Kahabaan ng Abad, marami pala. Yun yung sinasabi nilang floater. So, yung mga bilog na ganun, galing Taiwan daw yun. Inanod dito, so ginawa na ng design. Oh, ito pala yun. Ah, okay. Ito pala yun. Ah, ewan ko, baka binibenta eh. Alam ko, ito yun. Cielo. Ayun oh. Ayun pala eh. Oh, ayun oh. Ito, pwede kayo mag-rent dito. May motorcycle sila. Meron silang bike. Ayun oh. Oh, diba? Hello po. Sa inyo po ito, ate? Ah, sa kabila. Thank you po. Tanong natin, tanong natin kung magkano. Meron sila ng mga bike dun, oh. Tanong natin kung magkano arkila ng bike. Para makapag-bike-bike tayo, di ba? Ayun, oh. Tanyo naman, oh. Cielo, ito pala yun. Di ba? So, yung mga rider natin dyan, mga lods, pwede kayo mag-arkila dito. Tanong-tanong tayo mamaya. Hindi naman sayang yung oras, di ba? Ayan, oh. Di ba? Tara, puntahan na natin. Tanong tayo doon kung magkano. Ay, ate.
Ay,
Magkano po rent ng ano? Ng motor?
sir, um, um, one fifty per hour.
Ah, one fifty per hour. Okay.
one thousand two fifty.
Pwede naman itawid ng ano yan, sabtang?
Ay, Spaghetti? Hindi.
Ay, hindi, no? Pag bike po, pwede mag-arkila dito. Magkano po ang bike?
Ay, yung may basket, two hundred per day.
Ah, yung ano po, yung four hundred per day po.
Mountain bike, four hundred.
Okay, sige po. Thank you po. Ayun, so yung mga motor <laughs> hindi pwede, hindi pwedeng itawid ng sabtang. Pero yung bike, ah, dito-dito lang, four hundred yan. May yung ano, yung mountain bike, at two hundred daw yung may basket. Diba? Pwede na. So, tingin-tingin pa tayo. Ayan, oh, mga lods, ah. Oh. Meron ding hardware sila rito, no? Tara, ikot pa tayo. Tapusin natin yung Abad. Siputin na lang natin. Marami palang hardware dito. Daming hardware dito sa Abad. Okay. Kasi nung nakaraan nag-vlog tayo, di ba? Caspo yun. Galing akong airport. Caspo Road yung tinumbok natin. So ngayon, Abad naman tayo. Actually, malapit na rin daw sa airport, di ba?
Oh, may mga water station dito. Diba? Okay din eh, di ba? Pero ito lang mga idol sa panirahan dito. Kaya lang siyempre bawal. Diba eh. Dito ka titira. Nag-aasawa ka ng taga dito siyempre kasi hindi ka naman pwede bumili ng property kung hindi ka taga rito. Diba? Ayan o, mga idol, oh. Mga tindahan dito, ang dami. Yun oh. Diba? Nakakatawa yung mga bata kanina, ano. Dito ka lang, marami ka nang... Kasi mga idol, wala. Ito, may grocery din dito, may mga snack dito. Kasi kung, kung di na dito lang, parang ang hirap eh. Diba? Parang andun ka lang sa loob ng bahay eh, run out eh, di ba? Oh, may rental din sila dito. Oh. Ayun oh. Oh. Post nyo na lang yung video mga idol kung gusto nyo. Ayan oh. Gemwells Motorcycle Rental. Okay. Post nyo na lang mga idol ha. Post nyo yung video para. Ah, ito na yun. Ito nga yung Midtown Inn. Tagos na siya, ayan. Ito yung makikita nyo sa Agoda. Ayan. Midtown Inn. So, try natin, tanong natin, di ba? Kung magkano ang ano sa kanila. Magkano per day sa kanila, di ba? Para alam lang natin. Pwede naman magtanong, ah, bakit, di ba? Di ba? Pwede naman magtanong eh, kung magkano, para alam natin kung magkano ang kanilang ano. Di ba? Uy, may lobster din sila, oh. Wow. Di ba? Tanong tayo kung magkano. Alam natin kung magkano rate nila. Ito, may, meron pa silang ibang mapa dito. Ayun. Ito yung maganda. Ayan, oh. Kompleto, tatlo. Di ba? Ito nyo ba yan? Cut ko na lang muna mga idol ha. Para makita nyo. Hmm, hmm. Kunan ko na lang. Kunan, kunan ko na lang mamaya. Hello po. <laughs> Ah, meron silang caramel cake, di ba? Hmm. Gusto nyo. Ayan. So mamaya mga lods, tanong natin dito ha. Off ko muna to. Tapos uh, cut ko lang, cut ko lang siya.